Ma'am, bukod po dito sa mga fake news sa ating mga social media platform, ano pa po ang mga hakbang na ginagawa ng Anti-Cybercrime Group para malutas yung mga problema natin dito online?
Opo ma'am, regarding naman po sa hakbang na ginagawa ng PNP Anti-Cybercrime Group, patuloy po yung pagsagawa natin ng cyber patrolling, online investigation, and monitoring po sa mga illegal online activities na ginagawa ng mga cyber criminals. Hindi lang po dito sa fake news, kundi po sa lahat po ng mga modus operandi na ginagawa nila po. Since tama po kayo, narinig ko kanina, ngayon po nag-improve na rin sila. Kumbaga, social engineering scheme, pinag-aaralan talaga nila kung paano makapanloko ng kapwa. Kaya tayo po na mga gumagamit ng internet, alalahanin natin na vulnerable po tayo doon once connected po tayo sa internet. Kaya doble ingat din tayo, huwag basta-basta maniniwala sa mga nakakausap natin at sa mga post. And tama po kayo kanina, ma'am, don't click links kasi yan talaga yung pinagsisimulan lagi ng scam.